Ito ang mga kalidad. Oh. Oh, no. Ako, lambot. Ba? Sir Aldrin, magandang araw sa iyo ha.
Mabuhay po.
Yan, mabuhay syempre. Eh. Napansin ko sir, umiikot ako kanina, puro mabuhay ang bate. Saan ang galing yan?
Yes. Bali, siya po ay talagang inano po ng may-ari na greetings po talaga ng isdaan po na kahit saan branch po ay mabuhay po talaga yung ating ano. Magmula po sa ating entrance pa, pagpasok niya lahat ng empleyado po ay babati po ng mabuhay sa ating mga customer kahit kapwa empleyado po natin.
Pinoy na Pinoy, no?
Yes po.
Nasabi na nga natin, Pinoy na Pinoy, ang pagbati pa lang ay mabuhay. Ano ang mga pagkain na inaasahan ng mga gustong bumisita dito sa isdaan?
Bali dito po sir, ang tinadayo po dati dito talaga ay hanggang ngayon po ay yung aming crispy pata heavyweight. Bali ang crispy pata heavyweight po ay isang buong crispy pata po na almost 2 kilos and more or less po. Then ang naka-invento po nito ay si Sir Rod Umpao po na sila rin pong may-ari ng Barrio Fest. Bali kabataan pa lang po ni Sir ay siya na po naka-invento, then nilabas na po natin sa Barrio Fiesta.
Mm.
Then ngayon naman po sa isdaan ay tinatangkilik naman po ngayon dito sa isdaan ng crispy pata heavyweight natin. Then may mga lechon tinupig manok din tayo, nakakaiba rin po sa normal na manok natin na nakakain sa labas.
Na.
Then ito naman siya ay pinalambot sa gata. Then inihaw po siya sa dahon. Then meron din po tayong mga pinirito dyan.
Bukod sa mga ito, sir, ano-ano mga pwedeng gawin ng mga gustong bumisita sa isdaan?
Then dito meron tayong taksyapo wall, sir. Doon naman ang taksyapo wall natin ay tinatawag na pwede tayong magbasag ng pinggan pag may mga sama ng loob, may nakasulat doon ay magnanakaw, kung may mga ex kayo na galit kayo, meron po doon, pwede natin batuin. Then may fishing din po tayo.
Mm.
Fishing natin ay wala naman po totally bayad. Ang kailangan lang natin ay mamimiwas. Then yung mahuli po natin ay babayaran natin ang same price lang kung ano yung price natin sa menu. Then ipapaluto po natin siya. Then meron din tayo isang kilo bridge, sir. Kung di nyo napapansin nyo siya, yung bridge natin sa gitna.
Mm.
Then pag natawid niyo yan, may dala po kayo isang timbang tubig ng balikan, may libre po kayo isang kilong isda, then pwede nyo siya ipaluto. The rest ay mababasa lang po talaga kayo. Then may nasirit po kasi kami dun sa may gitna. Then meron din tayo mga boat ride. Boat ride naman, only free lang po talaga yan, sir, para sa mga namamasyal talaga. Para ma-enjoy nyo yung paggala sa likod namin sa Wishing Buddha, Golden Buddha. Free use ng mga bike, seesaw para naman sa mga kids natin. Free fish food, bubbles, balloons para sa mga kids natin. Para maaliw naman sila habang naghihintay. Then mga pwede natin pagpicturan, may white Buddha po tayo, may red Buddha, and then may golden Buddha naman po tayo.
Ayan. Ito, napansin ko lang, sir, bukod dito sa mga attractions na ito na sinasabi mo, meron pa kayong mga show na talagang Human, no?
Yes po. Acrobat po. Meron po tayo acrobat tsaka mga cultural dancer po natin na nagsho-show po every weekend po yan, sir. Then free face paint meron din tayo nan, sir.
Ito bang Isdaan, sir? Kailan ito itinayo?
Bali, nag-open po siya na since 2010 po siya.
Sa ngayon, sir, puro Filipino food lang talaga ang ating sinaserve.
Yes po, puro Filipino po.
How about, sir, yung mga special functions? Halimbawa, binyagan, kasal, pwede ba kayo mag-cater?
Bali, hindi po kami nagki-cater. Nangyayari lang po ay nagpapareserve sila ng table, then wala naman po tayo any babayaran dito. Food lang po talaga siya then sinaserve na lang po namin sila ng maayos sa table nila. Kung ano po yung gusto, kung gusto nila nakalagay lang po sa table, pwede naman po. Any request po ng customer natin, ginagawa po namin kung ano yung gusto nila part ng pagsaserve natin.
At ayan, sir, sige, imbitahan mo na ang ating mga nanonood.
Hello po. Sa mga gusto pong pumunta, open po tayo ng everyday po then 9 a.m. to 10 p.m. po. Pagka gusto po, exact location po ay Isdaan Floating Restaurant po at Calauan, Laguna po. Salamat po at mabuhay po.
Scenery, pagkain, malapit sa Maynila, napakadali pong i-travel, Isdaan Restaurant, at nandito nga tayo ngayon. Alam niyo po, habang tinitignan ko yung mga pagkain dito, isang pumukaw, no, sa aking paningin. Ito po, tinupig na lechong manok. Tinupig, ha. Tinanong ko kanina yung ating mga chef na nagluluto, no? Bakit pinangalanan ng tinupig? Eh, yung pala'y binabad po ito, minarinade sa gata. Kaya yan ang kinalabasan. Nung hinatid po rito sa ating harapan, naamoy ko para ka talagang bumili ng tupig po, no? Yung nabibili natin sa Pangasinan. Ganyan-ganyan ng amoy. At meron tayo ditong espesyal na crispy pata. Ang ganda ng itsura. Buong buo pa din. Yan nga po ang crispy pata ng Isdaan. Ito ang mga kalidad. Oh, ang lutong. Grabe, hawak. Mainit. Pakita ko po sa inyo ng buong buo yan, no? Ganyan, kabuo. Ha? At meron po tayo dito fried tilapia na merong toppings ng bawang, ng mani. Isa rin sa kakaibang nakita ko rito. Meron pa tayong freebie. Ayan, yung papayang ginataan, no? Isdaan Restaurant. Ngayon, first time ko pong nakapunta rito, no? Isang magandang kwento na nalaman ko, itong specialty talaga nila. Yung pinagmamalaki nila rito, yung crispy pata, kung saan, alam niyo po yung, sabihin na natin yung mga pangalan, no? Barrio Fiesta, ayan pala, yung may singing cooks and waiter, no? Sa may Pasay na restaurant, kanila din po iyon, no? At sila nga daw po ang nag-imbento ng crispy pata ayon sa kanila dito sa Pilipinas. Kaya syempre, bago ang lahat, no? Isa-isahin natin, tikman natin muna yung crispy pata. Crispy check, syempre. Yun, no? Ah, malutong nga. Oh, no? Ako, lambot. Ganyan kaganda ang kalidad na crispy pata. Oh, hinihila mo lang, mainit lang po ah. Paumanhin. Crispy check.
Ang ganda ng lutong. Hindi matigas at malasa. Yung lasa, ang sarap ng lasa. Hindi maalat, tamang-tama lang. Bagay na bagay sa mga sausawang nandito, no? Si pata. Natin itong tinupig na manok. Buksan ko na, ha. Ayan siya, oh. Galing na itsura, oh. <laughs> Tinupig na manok. Lechong tinupig, sabi. So, ito yung itsura ng tinupig na manok. Ganito daw po kinakain to, eh. May biro lang. Kasi ako lang po kumakain ng kagano'n ko. Ano, manamis-namis siya. Siguro dahil sa gata, no? Tapos yung lasa po nung dahon ng saging, no? Medyo nag-infuse dito sa skin part niya. Ang lambot pati. Lechong tinupig na manok. Tapos ito. Pakita ko sa inyo. Ganda, oh. Ano mo? Yung kalidad nung pagkakagawa. Pag pumunta po kayo rito, ha, kinecheck ko yung mga pricing. Hindi ganun kamahal. Tamang-tama lang. For yung pampamilyang presyuhan, no? Magmaramihan naman ang kain talaga. Serving wise, mainit, maganda. Meron pang show sila dito ang ginagawa para sa mga bata. Pampamilya po talaga. Ang lalaki pati ng tilapia. Tingnan nyo, oh. Laki, oh. Tingnan ko lang kung ano to. Prinitong bawang, may balat pa eh. Pritong bawang nga. Nilagyan ng maraming bawang kung tilapia. Pala siya. Sarap pa. Parang chicharon yung bawang. Oh, mainit oh. Wow. Fairness ah. Para sa akin, double check po ang restaurant nito, Isdaan. Matatagpuan niyo dito sa Calauan, sa Laguna. Yung ambience niya, kubo-kubo, no? Yung scenery, Instagrammable nga kung tawagin natin, no? Pwede kayo mag-picture-picture dito. Pwede din yung mamamansing, no? Mamingwit. Tapos yung mga huli nyo, kikiluhin nila, lulutuin ng ganito, no? Kanina po, habang umu-order kami, sabi sa akin ng waiter, ilang kanin po ang orderin nyo? Sabi ko, dalawa sa akin. Sabi niya, try nyo muna sir, isa. Nagtaka ako bakit. Tingnan nyo po yung laki ng kanin. <laughs> Pandalawang serving kagad, no? Yan, no? Hmm? Wow! Parang siopaw na jumbo. Ganun po yung size ng kanin. Talagang hindi ka mabibitin. Oh, yan. Iradahin na natin to, syempre. May sabaw ditong binigay. Sabaw daw po ng bulalo. Aside from dito sa mga in-order natin, mga noy at mga kakay, meron pang iba rito nga delicacy, no? Mga dishes na pwede kayong orderin. May kare-kare, may pang boodle fight, may pang pamilya, iba-ibang pagkain po yun, ha? Yung parang group meals na tinatawag nila, ranging from 1,000 up. Ganun po yung presyo. Ah, sarap ng sabaw. Ang galing.
Walang biro. Ang sarap po ng crispy pata. Binalikan ko kaagad eh. Oh. Masarap yung lasa ng crispy pata. Tsaka, mainit. Hindi nagsaserve ng ano rito, no, ya. Ang ganda po ng kusina kasi. May proper handling ng pagkain. Station by station, no? Worth it ang pagpunta rito. Yan, lagyan natin ng konting toyo dito. Yan po ang sausawan talaga ng crispy pata, di ba? Mamaya ako nababakbakan ng gusto to, ha. Siyempre, pakita ko lang sa inyo anong mga lasa po. At maikwento ko sa inyo, no, rather, anong lasa ng mga pagkain dito. Nalutong. Bagyan natin to. Oh, nakita nyo, hinila ko, natanggal yung buto. Malambot talaga, sobra. OMG. Sabi ko, laglag yung buto. Ito pong manok na tinupig, may sawsawan talaga siya rito. Yan o. Ah, gravy. Oh. Ang gravy. Lechon gravy po ito. Na lechon sauce. Ang lasa. Thank you. Isdaan Restaurant ha. Binigyan tayo ng libreng <laughs> para daw matikman natin to. Ginataang papaya oh. Ayan, may dalawang pirasong tahong. Ano kaya lasa nito? Parang minatamis eh. Parang hindi pang ulam. Parang hindi pang ulam. Tikman ko yung papaya ngayon na ginataan. First time ko na naman po makakatikim ng ginataang papaya. Oh, comment down below ha. Baka po alam nyo na kung saang bayan talaga ito, kung Bicol ba? Kasi gata eh, no? Magagaling ang mga kababayan nating Bicolano pagdating sa gatang pagkain. Para sa appetizer. Sarap. Anyway, bago ang lahat, siyempre, pasalamatan natin Isdaan Restaurant, no? Sa paunlak. Pasok po tayo sa kusina, sa mga managers, sa lahat ng crew na tumulong sa atin dito, no? Napakaganda ng lugar, ah. Highly recommended. Pwede po kayo pumunta rito. Ayos na ayos ang presyuhan, pasok sa panlasa ang mga pagkain, no? At talaga nga namang matutuwa kayo dito sa service nila. Well equipped, no? Kumbaga sabihin ko na nga eh, baka meron po kasi kayong mga alam na pwede natin puntahan. Let us know, ha? Bibisitahin natin yan, tutulungan natin, syempre, no, i-promote po natin ang mga negosyo, turismo sa Pilipinas, bisitahin po natin, buhayin po natin muli ang ating mga tourism dito, no, sa Pilipinas. Dasal-dasal lang po tayo, ha. Ako po ang inyong lingkod, syempre, ha, magmamahal, ha. Kuya Dex here. Bye!